May mga pagkakataon na kahit anong effort mo, parang ang hirap mong makuha ang atensyon ng isang babae. Yung tipong ginagawa mo na lahat, flowers, chocolates, sweet messages, pero parang wala pa ring dating. Alam mo bakit? Dahil hindi lahat ng babae naa-attract sa mababaw na pagpapakabait. Sa totoo lang, karamihan sa kanila mas naa-attract sa mga lalaking misteryoso, confident, at alam kung paano gumamit ng mga tricks. Sa video na to, ituturo ko sa iyo ang pitong sikretong galawan na hindi kayang tanggihan ng babae kapag ginawa mo ng tama. Hindi ito tungkol sa pambobola o panloloko, pero ito ang mga galawang tahimik, pero malakas ang dating, yung tipong hindi nila marirealize na nahulog na sila. Kaya kung gusto mong maintindihan kung paano gumagana ang isip ng babae at paano mo magagamit yon para mapalapit siya sa'yo, tapusin mo to. Lahat ng sasabihin ko dito ay tested at ginagamit ng mga lalaking bihasa sa pakikipaglaro ng isipan. At sa huli, ikaw din ang magwawagi. Number one, Mystery Conversations, bitin palagi para laging gusto kang kausapin. Ang pinaka hindi kayang tanggihan ng babae ay yung lalaking marunong magpakasimple pero misteryoso sa usapan. Hindi lahat sinasabi, hindi lahat dinidetalye. Ang mga babaeng matatalino, mas naiintriga sa mga bagay na bitin, yung tipong parang may sikreto kang tinatago, pero hindi mo naman diretso sinasabi. Halimbawa, habang nag-uusap kayo tungkol sa mga pangarap o goals, sabihin mo lang ng ganito, "May plano akong ginagawa ngayon pero hindi pa ito yung tamang oras para ikwento." Sa totoo lang, wala ka pa talagang concrete na plano, pero dahil sa statement na yon, magkakaroon siya ng intrigue. Gugustuhin niyang malaman kung ano yon at kusang magtatanong. Pero ang sikreto, huwag mong agad ibigay ang buong sagot. Dapat unti-unti lang, konting hints, pero hindi pa rin buo. Sa ganitong paraan, siya na mismo ang kusang magbibigay ng oras at atensyon sa iyo. Ito ang sinasabi na kapag may iniwan kang kwento na bitin, kusang bumabalik ang tao para lang malaman ang kasunod. Hindi niya mararamdaman, pero sa isip niya, ikaw na ang hindi niya kayang bitawan. Number two, silent compliments. Yung papuri na hindi halata pero tumatatak. Hindi lahat ng papuri ay kailangan direktang sabihin. Sa totoo lang, mas effective yung tinatawag na silent compliments. Yung mga papuri na parang hindi naman sinasadya pero may lalim. Sa halip na sabihing, "Ang ganda mo naman," subukan mong i-highlight ang unique na bagay sa kanya na hindi napapansin ng iba.
Gamitin mo to bilang paraan para maiba ang dating mo sa lahat ng lalaking nakilala na niya. Halimbawa, naglalakad kayo at bigla mong sabihin, "Napansin ko kakaiba yung way ng tawa mo. Parang ang gaan pakinggan." Simple, pero hindi niya to maririnig sa kahit sino. Hindi halata na bola, pero may impact. Sa ganitong paraan, mapapaisip siya, ano ba meron sa'yo at ganun ka mag-observe? Hindi ka tulad ng iba na puro physical ang pinupuri. Ikaw, kaya mong makita yung mga bagay na hindi nakikita ng karamihan. Sa ganitong galawan, pinapasok mo ang subconscious niya. Pinaparamdam mo sa kanya na special siya sa ibang anggulo. Tandaan, ang mga babae, gustong-gusto yung taong nakakakita ng bagay sa kanila na hindi napapansin ng iba. Sa simpleng linya mo, parang sinasabi mo sa kanya, ikaw ay hindi ordinaryo. At sa mata ng babae, kapag may isang lalaking nagbigay ng kakaibang pansin sa kanya, mahirap na siyang makawala. Number three, the power of scarcity. Kung sino pa yung hindi available, siya pa ang gusto. Ang babae, natural na na-attract sa mga bagay na mahirap makuha. Kaya kapag sobrang available mo, laging nagre-reply agad, laging nandyan, ikaw mismo ang bumababa ang value sa mata niya. Kailangan mo iparamdam sa kanya na ikaw ay isang abalang tao. Hindi dahil pa-hard to get ka, kundi dahil may sariling mundo ka. Sa ganitong paraan, mararamdaman niya na hindi ka tulad ng iba na nag-aabang sa kanya. Mas mapapaisip siya, bakit siya ganun? Bakit hindi siya kagaya ng iba? At yung curiosity na yan, yan mismo ang simula ng pagkahumaling niya. Isang senaryo. Halimbawa, may kausap kang babae sa chat. Imbes na laging online at ready mag-reply, minsan pakitaan mo siya na may mga araw kang hindi active. Kapag tinanong niya kung bakit hindi ka nagparamdam, simpleng sagot lang, busy ako sa mga goals ko. Hindi ka nag-explain ng mahaba, pero kita niya na may sarili kang priorities. Doon pa lang, magsisimula na siyang ma-curious kung anong klaseng mundo meron ka at bakit parang hindi mo siya inuuna. Tandaan, hindi ka tumatakbo palayo pero hindi ka rin nag-aalok ng sarili mo. Nandoon ka sa gitna ng pagiging misteryoso at confident. Sa Stoicism, tinatawag itong self-control. Hindi ka madaling madistract sa tawag ng pansin o lambing dahil mas mataas ang value mo sa sarili mong progress. Kaya kung gusto mong hindi siya makatanggi sa'yo, dapat matutunan mong hindi ka laging available. Kapag napansin niyang ikaw ay abala at hindi madaling makuha, kusang lalapit yan sa'yo. Number four, control the pace. Ikaw ang magdadala ng bilis. Isa sa pinakamakapangyarihang galawan ay ang pacing control. Karamihan ng lalaki nagmamadali.
Gusto agad ng commitment, agad-agad kinukulit kung kailan magkikita, kung may chance ba sila. Pero ang tunay na lalaking may diskarte, marunong magtimpla ng bilis. Hindi lahat ng bagay dapat minamadali. Minsan, ang pagbagal ay ang mismong dahilan para lalong mahulog sa iyo ang babae. Isang halimbawa, may babae kang nakaka-chat, tapos bigla siyang nagtanong kung kailan kayo lalabas. Imbes na magmadaling sumagot, sagutin mo ng ganito, "Tingnan natin kung may oras ako sa schedule ko." Hindi ito pagmamalaki. Ito ay pagpapakita na hindi ka takot mawala ang opportunity. At kapag nakuha mo na ang atensyon niya, dun mo sisimulang bagalan pa lalo ang usapan. Gawing chill, hindi pressure. Unti-unti, mas lalo siyang mapapalapit dahil ikaw ang may kontrol ng pacing. Habang ikaw ay tila nagpapakabagal, ang isip ng babae ay kusang nagmamadali. Bakit? Dahil hindi niya maintindihan kung bakit hindi ka excited sa kanya. Sa ganitong galawan, ikaw ang may hawak ng kontrol at sa huli, ikaw rin ang magiging sentro ng atensyon niya. Number five. The subtle touch, yung hawak na hindi bastos pero ramdam hanggang sa ulo. Ang physical contact ay isang napakalakas na psychological weapon basta marunong kang gamitin. Pero ang sikreto dito ay hindi yung bastos o halata. Ang pinaka-epektibong galawan ay yung subtle touch, hawak na hindi niya mapapansin agad, pero mag-iiwan ng marka sa isip niya. Senaryo. Nasa isang casual na kwentuhan kayo, sabay tawa kayo sa isang joke. Sa gitna ng tawa, bahagya mong hinawakan ang braso niya, sandali lang, tapos agad. Sa paningin niya, parang natural lang. Pero sa katawan niya, mararamdaman niya yon. Hindi halata, pero subconscious niyang maaalala ang sensation ng kamay mo. At sa mga susunod na pagkakataon, mapapansin niyang hinahanap-hanap niya yon kahit hindi niya aminin. Ito ay isa sa mga galawang tinatawag na anchoring touch. Kapag na-link mo ang positive na emosyon, tawa, saya, sa physical contact mo, kahit wala ka na, babalik sa isip niya yung saya na yon at ikaw ang magiging dahilan nun. Hindi mo kailangang maging agresibo. Sa isang simpleng touch, pwede kang hindi makalimutan. Number six, the push and pull technique. Lumapit, umalis, lumapit ulit. Ito ang pinakakilalang game sa mundo ng pakikipagrelasyon, push and pull, galawang palapit, palayo, tapos biglang palapit ulit. Ito ang galawan ng mga lalaking hindi madaling maintindihan, pero sobrang magnetic ang dating. At kapag natutunan mo to, kahit gaano pa siya ka-strong independent woman, bibigay din yan. Example situation, magkausap kayo sa chat, sobrang sweet at malambing ka sa umpisa. Konting oras pa, bigla kang mag-shift ng mood, magiging cold at short na lang ang reply. Sa isip niya, Anong nangyari? Bakit parang nagbago siya? Hindi niya mapipigilan ang sarili niyang maghabol o magtanong. Pero ang sikreto dito, kailangan mo ring bumalik sa pagiging sweet pagkatapos ng ilang araw o oras. Sa ganitong pattern, hindi ka niya kayang basahin. At kapag hindi ka niya mabasa, lalo siyang mahuhumaling. Sa Stoicism, ito ay tinatawag na detachment with awareness. Marunong kang magpigil, pero hindi ka rin nawawala sa picture. Kapag tama ang timpla mo ng push and pull, siguradong hindi siya makakatanggi sa'yo dahil ikaw ang nagiging emotional roller coaster ng buhay niya. Number seven, controlled jealousy. Iparamdam na pwedeng may iba pero hindi mo sinasabi. Ang huling galawan ay isang matapang pero sobrang effective na technique, controlled jealousy. Hindi ito yung tipong ipinapakita mong babaero ka, kundi yung subtle na pagpaparamdam na maraming tao ang interesado sa'yo, pero hindi ka affected. Ganito ang galawang nagpapa-insecure kahit gaano pa siya ka-confident. Example, habang nag-uusap kayo, bigla kang magkwento na may mga tao kang madalas kausapin pero chill ka lang. Halimbawa, ang dami kong ngang kausap ngayon pero minsan nakakainip din kaya mas gusto ko yung tahimik. Hindi mo sinabi kung babae ba o hindi, pero sa utak niya, papasok agad yung what if. Doon mo na siya natrap sa utak niya. Hindi ka nagbabanggit ng pangalan, pero iniwan mo siyang nagtataka kung ikaw ba ay may ibang pinagkakaabalahan. Ito ang tinatawag na insecurity trigger. Ang mga babae, natural na competitive kahit hindi halata. Kapag naramdaman niyang may ibang gusto sa'yo, kahit hindi niya aminin, maglalaban ng pride at emotion niya. Sa ganitong paraan, hindi ka niya matanggihan dahil gusto niyang patunayan na siya ang pipiliin mo. Kung napansin mo, lahat ng galawan na binanggit ko ay hindi umaasa sa pambobola o sa pagiging sobrang sweet. Ang sikreto pala, hindi kung gaano ka kahusay magpa-cute, kundi kung gaano ka dapat maglaro ng diskarte. Tandaan mo, ang babae ay hindi lang nahuhulog sa mga sinasabi mo, mas naa-attract sila sa nararamdaman nila kapag kasama ka. Kaya kung gagamitin mo ng maayos ang mga teknik na to, hindi lang niya ikaw kayang tanggihan, baka siya pa ang kusang lumapit at humiling ng oras mo. Ngayon, ikaw na ang may hawak ng susi. Nasa iyo kung gagamitin mo to para sa maayos na intensyon o para lang sa pansariling laro. Pero isang bagay ang malinaw, Kapag natutunan mong kontrolin ang pacing, curiosity at emotions ng isang babae, ikaw na ang lalaking hindi madaling kalimutan. Tandaan, sa huli, hindi sa pagiging mabait nakukuha ang totoo niyang atensyon, kundi sa pagiging misteryosong hindi niya kayang iwasan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.